Leisure without study is death. A tomb for a living person. Alam mo, ang naiinggit ako dati yung mga ano, mga nagre-retire na maaga or so sobrang yayaman na talagang uh, nagbe-beach lang sila buong araw and nagko-cross lang sila ng checklist sa mga lugar na napuntahan nila. Pero alam mo ba na uh, nakakainip pala yung ganung buhay na manonood ka lang ng T V maghapon, mamamasyal ka lang maghapon, tas wala ka nang gagawin buong buhay mo, puro yun na lang. Hindi eh. Uh, sabi nila, yung time off, siyempre magbabakasyon ka, walang problema yun, pero dapat may learning ka pa rin na ginagawa kahit nagbabakasyon ka. Kahit yung experiences mo, yung mga culture doon, yun yung mga dapat mong gawin sa mga learning na yun eh. Alam mo, wag, yun ang wag mong asamin na buhay. Ang asamin mo na buhay yung... Kasi alam mo ba, uh, may mga tao na na-experience ko sa workplace, after nilang mag-retire, yun nga, na ano sila, na parang one year, two years, three years. Hindi naman lahat, pero yung ibang mga napapansin ko, parang after nun, parang life expectancy, doon na sila nag-ano eh, nagpe-perish, doon sila namamatay after nung ano. Kasi na parang, ang napapansin ko lang, parang yung purpose nila, dahil na parang nawala, parang uh, di nila, di nila yung alam yung gagawin after ng retirement. And may kinalaman ng mind dun eh. So, alam ko, pagka may leisure, uh, pag may leisure time, ang alam ko, gusto niyo magbakasyon, magpahinga. Pero hindi ito, dapat matuto pa rin sa lahat ng bagay. Either new language, new cultures, new, new experiences. Lahat-lahat dapat, hindi, ano, hindi humihinto yung uh, learning kahit anong mangyari, kahit anong lugar, kahit anong age, kahit nagpapahinga ka. May matututunan ka pa rin sa lahat ng bagay. Either uh, bago or nire-refresh mo lang. So, yun yung pinaka, may, pinaka, ano, pinaka message ng video na to is yung lalo na sa mga nakakaangat na ano, na nasa estado ng buhay. Hindi, tsaka yung sa mga nag-pursue uh, doon, hindi, hindi ang goal yung magpahinga after makaipon or after mag-retire. Hindi, learning pa rin, learning pa rin sa lahat ng bagay, sa lahat ng panahon, sa lahat ng lugar. Yun ang ano eh, huwag mong asamin yung bagay na magpapahinga ka lang, mamamasyal ka lang maghapon, or hihiga ka lang maghapon, manonood ang T V. Ah, yun yung goal ko dati na wala na akong gagawin buong araw, buong buhay ko na ha, talagang retired na retired. Pero mali pala yung goal na yun. Ah, uh, iasamin mo pa rin, mag-learn ka pa rin kahit naabot mo na yung goal na yun. And hindi yun, hindi yun ang, hindi dun dapat mag, uh, yun, maging basehan ng hindi ka na mag, ano, mag, uh, matututo. Hmm, parang